Work smart, not hard ang ating diskarte rito. Mga pare ko, nandito naman po ako upang magbigay ng teknik para mapadali po ang trabaho nyo. At sabi ko nga po sa inyo, gagawa po ako ng part 3 na video tungkol po dito sa ating center stand. Kasi nabalitaan ko po na marami pong nahihirapan na tanggalin tong spring na to. At ginawa na po natin to sa part 2 nitong ating video. Kaso nga lang po ay hindi po doon detalyado. Pero ngayon po gagawa po ako ng video na detalyado. Kasi ang gusto ko po is magkaroon po siya ng identity para pag hinanap po ito sa video, sa mga video list natin, ay madali po nilang makikita kasi may sarili po siyang identity or video. So ngayon, manda po kayo dahil malalaman nyo na kung gaano lang po kadali magtanggal ng spring ng ating center stand. Ginagamit lang natin technique dito ay simple tools na lever. So yan mga pare ko, alam na alam nyo po yan dahil napag-aaralan po natin yan sa school. At yung sample po natin yan ay itong ating plais. So nandito po yung pinaka center of force niya at habang humahaba po itong ating handle ay lalo pong lumalakas itong pagkakagrip niya kasi mas madali na po siyang mapipiga. So ganyan lang din po yung technique natin. Isa po sa pinakamadaling paraan sa pagtatanggal po nitong ating spring ay paggamit po ng screwdriver. So sinuswit po dito yan hanggang maiangat pong ganoon. So lever din po yan dahil kung makikita nyo habang humahaba po itong ating screwdriver ay lalo niya pong binibigyan ng malakas na pwersa itong ating pagbabatikbal dito na siya naman po mapapadali yung pagtanggal dito sa ating spring. So ganoon din po sa pagkakabit at gumagamit nga po tayo ng screwdriver. So may isa pa po akong ginagamit na technique dito at gumagamit po ako ng tali. So yung tali po dapat matibay na matibay at hindi po siya basta-basta malalagot. Ang goal po natin ay mabatak po natin tong ating spring para po matanggal sa pagkakakawit at dapat po ay naka-horizontal po siya. Kaya ang gagawin po natin ay ibababa po natin tong ating motor at gagamitin po natin tong side stand. Pero bago po natin ibaba tong ating motor ay lagay muna po natin ng tali itong ating spring at dito nyo po siya ilagay sa pinaka dulo. So dito po, no, hindi po dito. Then sa dulo po nito ay itali natin. At kumuha na po kayo ng tubo. Kaya naman po itong ginagamit ko ay wala naman po tayong tubo, ay pipe wrench na lang po yung ating ginagamit. Basta importante ay meron po siyang slot na ganito. Dahil ilalagay po natin yung tali upang hindi po siya umusog. Dahil kung tubo lang po, ang gagawin nyo po doon ay lalagyan nyo po siya ng gatla para magkaroon po siya ng ganto. Dahil kung wala po siyang gatla na ganto, eh Dudulas lang po tong ating tali. Then dito naman po tayo, ibaba na po natin to at ibaba na po natin tong ating motor. Tapos nyo po maibaba itong inyong motor at sumayad na po itong gulong nyo sa flooring, ay lagyan nyo po siya ng basahan pamproteksyon. Pwedeng meron, pwedeng wala, pero mas maganda ay meron na po para hindi po natin madamage itong inyong gulong. Then yung preno po sa harapan ay i-lock nyo na. So dalawa mas maganda. Ito pwede nyo pong gawin mag-isa or pwede rin po may katulong para tigahawak ng manubela. Then ikalang nyo na po itong inyong tubo, itong ating pipe wrench dito sa ating gulong. Ayan o. Kumbaga lever yung ating gagawin dito. Then saka po natin siya babatakin pa ganun at itutukod po natin dito sa ating gulong. At syempre dito po sa ilalim, pwede po natin silipin or pwede po natin siya i-guide ng isa nating kamay. Pero pwede na rin pong hindi para hindi po tayo maipit. So ito mga pare ko, natanggal na po natin itong ating spring at nakita nyo naman po sa ating video. Ito, pare ko. So ito, at silipin po natin sa ilalim na wala na po yung spring. Yan. Natanggal na po natin. Then sa pagbabalik, eh, ibalik po natin ganun. Then lagay ulit natin itong ating tali. Then saka naman natin ulit siya batakin pag ganun. At igagay po natin siya ng daliri. So ingat po tayo para po maitapat natin siya sa dati niyang pwesto, which is dito po yon. Gamit po itong ating ito, yung pipe wrench po. So di pa mga pare ko, ang dali po gumamit ng tali. Kumbaga, work smart, not hard ang ating diskarte rito. Then ngayon naman po is tatanggalin na po natin itong ating tali. Ayan. At nakikabit na po natin itong ating spring. Ayan. So ayan mga pare ko, ganyan lang po kadali magtanggal kabit ng spring ng ating center stand gamit lang po yung tali. So sa susunod naman po ay itong ating side stand naman po ang ating pagdidiskitahan. <laughs> Tatanggalin po natin to at ikakabit gamit din po itong ating tali. So at ang technique nga po natin, work smart, not hard. So paalam sa inyo mga pare ko, paalam.